Ikaw ba ay bata rin at napanghihinaan ka na ng loob? Feeling mo dahil sa iyong kabataan, walang naniniwala sa'yo? Dahil sa iyong kabataan, eh, dinidiscourage ka na ng mga tao sa paligid mo? Binabash ka and you feel worthless? Parang ni hindi ka man lang pinapakinggan. Yung boses mo, eh, parang hindi man lang pinapahalagahan. Kasi katulad mo, ganun lang din ako nung ako'y nagsisimula. Sabi nila sa'yo, hindi posible ang pangarap mo, imposible yon sa kanila, hindi sa'yo. Sabi nila, imposible yung dreams mo, imposible yun sa kanila, hindi sa'yo. You are beautifully and wonderfully made. You are loved. You are accepted. Yung boses mo, may halaga yan. Yung buhay mo, may halaga yan. You can make impossible possible because your Creator, all things are possible. I made it happen in my life. I know it will happen to yours. I'm 28 now, but my journey professionally started when I was 19. Kaya tayo nadadown minsan kasi mas pinapakinggan natin yung opinion ng ibang tao kesa sa ating sarili. Mas kinampihan ang sinabi nila kesa ang sinabi sa aking sarili. Maybe ikaw din ganyan. Minsan nga, hard ka pa sa sarili mo. Yung sarili mong utak, kaaway mo pa. At ito ang isang bagay na ginawa ko that created multiple businesses, and it allowed me to be a leader, it allowed me to be a boss, and it allowed me to be of impact to as many people as I wanted because for me, yun ang purpose at calling ko sa buhay. Number one is self-discovery. And self-discovery is the ability to start understanding na ang kakampi ko, sarili ko. Na mas importante na kampihan ko ang sarili ko kesa sa opinyon ng ibang tao. Mas importante na tulungan ko ang sarili ko muna bago ibang tao. Mas importante na mag-focus ako sa aking pangarap bago ko tulungan ang ibang tao sa pangarap nila. Alam mo pare, I went through a journey of self-discovery for the past 7 years at hindi ako nito binigo. Because nagbago ang aking kamalayan or awareness sa aking sarili, automatically it started changing my actions. It started changing my decisions. These decisions are the reason that created better habits. And these habits are the reason why it created the businesses, the freedom, the money, the fulfillment, the life that I'm enjoying today. Kung gusto mong kilalanin ang iyong sarili, You are beautifully and wonderfully made by your Creator, whoever you may call it, I am calling Him God. You are loved even before you knew what love is. You are accepted. Yung boses mo, may halaga yan. Yung buhay mo, may halaga yan. May value yan. And gusto mo makilala ang sarili mo, you are a beautiful creation of the Almighty. Once it sinks in, lahat ng buhay, mangyayari sa buhay mo, magbabago, magsisimula sa pagbabago ng iyong isip, kasunod ng pagbabago ng iyong puso, kasunod ng pagbabago ng iyong actions. And when your actions start to change, you will build good and better habits. And the moment you build better habits, itong sabihin ko sa'yo, magbago ang takbo ng buhay mo. Yung akala nilang hindi posible, naging posible sa akin. Sabi nila sa'yo, hindi posible ang pangarap mo, imposible yon sa kanila, hindi sa'yo. Sabi nila, imposible yung dreams mo, imposible yon sa kanila, hindi sa'yo. Because you can make impossible possible because your Creator is the God of possibilities and all things are possible. I made it happen in my life. I know it will happen to yours.